Sinabi nga ito ni Anthony Edwards matapos nga silang matalo sa game number 3 laban sa team ng Denver Nuggets. Pero bago yan ay atin muna ngang pansinin ang kanyang ginawa during the game nang dahil, mga idol, nang alam kasi ng Minnesota at ni Edwards na sila'y talo na ay sinabi niya nga ito sa kanyang mga teammates. Pakinggan niyo na saglit.
We good, fellas, man. It's a series, man. Hey, it's a series, bro. It's a series, bro. We good. First to four games.
So ayon nga sa mga fans ay ito nga daw ay pagpapakita ng leadership ni Anthony Edwards dito nga sa kanyang team na Minnesota Timberwolves. Parang pinapakalma niya nga daw sila, mga idol, at pinaparealize na hindi pa sila dapat magpanik. Dahil ang series nga na ito is first to 4 wins, gaya nga ng sinabi neto ni Edwards. And then sa kanyang post-game interview ay sinabi niya nga na siya daw ang dapat sisihin sa kanilang naging pagkatalo ngayon against the Nuggets sa game number 3. Nang dahil daw he did not come out with the right energy sa umpisa pa lang ng laban. He didn't come out with a high energy at the start and he actually come out with no energy nga daw at all. At parang flat nga daw siya. Kaya sinabi niya na dapat daw siya ang sisihin in this loss. Well, maganda itong pagpapakita naman talaga ng leadership ni Anthony Edwards para nga sa kanyang team na Minnesota Timberwolves. Ngayong natalo nga sila sa kanilang bahay at talagang tinambakan pa. Kumbaga ang gustong sabihin dito ni Edwards ay dapat siya ang magdidikta ng laban at gagabay sa kanyang mga teammates at siya ay dapat mag-lead by example. Eh kaso hindi nga daw magandang example ang kanyang pinakita sa umpisa pa lang ng kanilang laban at wala nga daw talaga siyang energy nung sa umpisa pa lang. Kumbaga hindi nga naging agresibo itong si Ant-Man na dapat niya gawin at the start of the games. Sabi niya na talaga naman daw na nilet down niya ang kanyang mga teammates ngayong game, pati na nga rin daw ang kanilang mga coaches at pati na rin ang kanilang mga fans. Pero sinigurado rin naman ni Anthony Edwards dito nga sa interview niyang ito na magiging ready nga daw siya sa kanilang next game. Magiging ready nga daw siya for their game number 4 against the Nuggets. Then, binigyan credit niya nga rin itong team ng Denver at sinabi niya na they played really well nga daw and that is because they are the defending NBA champions. Inaasahan nga daw nila na talagang babawi nga sila ngayong game na ito at alam naman na daw nila na hindi daw magiging madaling serye ito at actually hindi daw nila in-expect na magiging madaling series ito para nga sa kanila. But kahit nga daw ganyan ay gusto naman daw nila itong bagay na ito. It is fun nga daw at sigurado nga daw sa next game ay magiging super competitive ang laban and they will be there. Magiging handa nga daw sila, magiging handa itong si Edwards pati na nga rin ang team ng Minnesota Timberwolves. Magiging maayos nga lang daw sila. They are good, we're good, sabi nga neto ni Edwards matapos nga nilang matalo this game number 3 sa kanilang bahay. Anyways mga idol, kayo ba na bang masasabi nyo dito nga sa mga nabanggit ni Anthony Edwards at sa kanyang pagpapakita ng leadership sa Minnesota Timberwolves kahit sila'y natalo? Komento nyo lamang inyong mga opinion.